Hi guys, uh, good morning po sa lahat, lalong-lalo po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back po sa aking uh, munting channel. So sa video ito mga five nine, ang pag-uusapan po natin is regarding po ito sa comment ng isa nating subscribers at uh, patungkol nga po sa guard mounting. Okay? So napakahalaga mga five nine ng kanyang uh, komento na pag-uusapan po natin kasi nga ay uh, talagang maraming nakaka-relate dito dahil uh, madalas po ito na nangyayari sa isang detachment. Okay? So, so yun mga five nine, siyempre kung bago ka lamang po sa aking munting channel, ito nga pala si RobertCD Vlogs. Nag-upload po tayo ng mga tutorial regarding sa paggawa ng report at of course uh, regarding po sa mga usapin uh, patungkol nga sa security guard na pwede nating uh, gawing reference mga five nine para magamit po natin sa pang-araw-araw po nating duty, no, bilang uh, isang security personnel. Okay? So yung mga five nine, ito yung comment ng ating subscribers, no. So ito yung sabi niya: ask lang po ako, tama po bang kahit off mo ay obligado kang umattend ng guard mounting? Sana po masagot. Okay. So napakaganda mga five nine ng kanyang uh, comment, no? Kasi uh, talagang uh, madalas itong uh, nangyayari or tinatanong din, no, ng mga five nine natin, no? Lalo na kung naka-off duty ka nga, no? So ito mga five nine, ang uh, comment niya ay case-to-case basis po ito. So ibig sabihin po ay nakadepende po ito sa inyong commanding officer, sa inyong security officer, or sa inyong detachment uh, commander, or sa inyong head guard, or uh, kung sino man po ang uh, inyong officer in charge dyan sa inyong area of responsibilities or sa inyong detachment, no? So uh, meron kasi mga five nine na mga officer na kapag uh, mayroong mga updates or uh, mayroong mga karagdagan ng mga S O Ps, no, ay uh, gusto nila na isang uh, sabi lamang, no, sa guard mounting. So ibig sabihin, gusto nila na andun lahat ang presensya ng kanilang mga subordinates para kahit papaano uh, isang sabi lang, no, or uh, pangkabuuan na, no, na isang uh, explanation lang ay uh, siyempre uh, marinig po ng lahat at maintindihan ng lahat ng kanyang subordinate. So meron pong mga officer na ganun, mga five nine, no. Um, so inoobliga nila mga five nine na umattend kahit naka-off ka, no? So kaya nga sabi ko case to case basis kasi nga depende nga yan sa inyong uh, officer, no? So para sa akin mga five nine, no, bilang uh, officer, kasi syempre uh, officer na rin tayo at nag-handle na rin tayo ng tao, no? So yun nga, depende rin sa sitwasyon. Pero para sa akin, so syempre bibigyan natin ng consideration yung nag-day off.
Kasi nga, kaya ka nga nag-request ng day off, kaya para siyempre ma-accommodate mo yung araw mo kasi ibig sabihin meron kang lalakarin, no? So, unless uh, pinag-day off ka lang talaga or wala ka namang gagawin at uh, nagkaroon ng at uh, meron kayong schedule ng guard mounting, so why not? Bakit hindi ka attend? So, pwede kang umattend uh, kung gusto mo, no? At uh, para kahit papaano, siyempre advantage na rin para sa iyo, at least alam mo na kung ano yung pinag-usapan sa formation, no? So, yun po yung uh, sinasabi natin dito. Pero kung uh, talagang nag-request ka dahil nga may lakad ka, no? Nagre- Nag-request ka ng day off. So, siyempre kailangan, kailangan mo talagang lakarin or may lalakarin ka. So, hindi na obligado, no? Na umattend ka pa ng formation. So, yun may para sa akin, no? Depende naman po yun sa mga ibang officer. So, siyempre, uh, consideration na rin yun sa five nine mo or sa subordinates mo. So, kung wala man siya, so, siyempre, bilang consideration dun sa uh, subordinates mo, no? Ay, uh, siyempre, ay pwede na rin natin siyang uh, explain sa kanya kung pag pumasok siya or uh, i-relay sa kanya yung mga additional or mga pinag-usapan sa formation, no? So, yun po yung sinasabi natin dito mga five nine na case-to-case basis nga, no? So, kaya nga sabi ko nakadepende yan sa pamamalakad or nakadepende po yan mga five nine sa, siyempre, sa communication ninyo ng officer mo, and of course bilang subordinate. So, siyempre kung talagang hindi mo kayang umattend at na talagang importanteng lakad ka, no? So, pwede kang makiusap or uh, makapag-communicate sa officer mo. Uh, siyempre mag-explain ka kung bakit, no? So, yun mga five nine, no? Uh, ganun lang naman kasimple mga five nine. So, I think mga five nine sa mga ganyang bagay, kailangan natin dito is coordination. And of course, uh, respect, no? Siyempre, uh, sa bawat isa, kasi siyempre, kung may respeto ko sa officer mo, siyempre, makipag-communicate ka or mag-explain ka. Then, yung officer mo, siyempre, kung meron namang respeto sa five nine o sa subordinate, so, siyempre, uh, siya na rin ang uh, magbahalang, uh, siyempre, mag, uh, kumbaga, eh, uh, mag-relay or uh, magbigay ng consideration kasi nga, ay, kaya nga nag-day off yung tao para nga ma-accommodate yung araw o sakaling meron siyang lalakarin. So, hindi natin kailangan obligahin pa na umattend ng uh, guard mounting. So, yun lang mga five nine, no? Sana kahit papano ay uh, uh, nabigyan ko kayo ng uh, konting uh, idea, konting uh, aral uh, regarding sa comment ng ating uh, subscribers, no? So, napakahalaga yan mga five nine, lalo-lalo na po sa ating mga baguhan na mga five nine or sa mga uh, aspiring security personnel natin. So yun mga five nine, sana po nakatulong po ang aking uh, munting video sa inyo, no? Kahit pa paano. At uh, sana po huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, comment, and of course mag-subscribe po sa ating munting channel para kahit pa paano uh, updated pa kayo sa susunod pa nating video na i-upload, no? So yun, maraming maraming salamat po mga five nine. God bless us all.